Alam nyo kayo, bakit kayo obsessed na obsessed sa mga loveteam na yan sa PBB housemates? Ano bang mapapala nyo kung i-love team si Fyang kay JM, si Fyang kay Jarren, si Fyang kay Colette, si Fyang kay Kai? Ayaw nyo bang makita yung favorite housemate nyo na sumikat as a solo artist? Yung tipong makakapag-explore siya as an artist nang hindi nakatali or hindi nasasakal sa loveteam niya. Ano bang nangyari sa mga sikat na loveteam before like LizQuen, KathNiel, AlDub? Anong nangyari sa career nila nung lumubog yung loveteam nila? At yung iba dyan, parang kulto na kung makasamba sa mga favorite love teams nila. Baka magaya kayo sa kulto ng AlDub ha? Very alarming. Wala lang, naisip ko lang, I think kaya naman na sumikat, like for example ni Fyang, kaya naman niyang sumikat ng siya lang. Di niya kailangan ng leading man or ng lalaki para sumikat. And besides, 18 years old pa lang naman siya. So mas marami pa yung opportunities na mag-open sa kanya as a solo artist. Para kasing nakakulong siya or parang limited lang yung opportunities kapag nasa loveteam siya dahil nakatali siya sa iisang leading man. Kayo ba? Anong masasabi niyo sa mga nag-aaway-away dahil sa loveteam na yan? Comment down below.